Noong Marso ng 1897 ay itinatag ang Sandatahang Lakas ng Unang Republika ng Pilipinas na tinawag bilang ang Ehersito Revolucionario Filipino at tuluyang inalis noong Nobyembre ng 1899 sa pagsiklab ng Digmaang Pilipino-Amerikano. Sa datos noong 1898, mahigit kumulang 100,000 sundalo ang bumubuo sa puwersang ito. At ito ang karaniwang kasuotan ng isang sundalo na kabilang sa sandatahang lakas ng Unang Republika ng Pilipinas. Sa pantaas, nakasuot ito ng sombrerong kung tawagin ay baliwag, kung saan sa bahaging harapan nito ay makikita ang selyo ng sandatahang lakas. Nakasuot ito ng damit na pantaas at pambaba na hango sa Kastilang unipormeng estilong gerera o kadalasan ay mga nakaw na uniporme ng mga sundalong Kastila. May dala rin itong lagayan ng mga bala o bolsa de municiones at mahabang telang nagkakabit nito sa katawan. Bitbit nito ang isang baril o rifle na may modelong maaaring Mauser 1893 na baril na ginagamit din ng mga Kastilang sundalo at ginamit noong Spanish Civil War, o maaaring ang ripleng may modelong Remington na siyang kadalasan namang ginagamit ng mga Guardia Civil sa Pilipinas. Sa bahaging baywang ay bitbit ang isang itak o bolo. Katabi nito ay isang bayonet na isang matulis na bagay na ikinakabit sa dulo ng baril upang ipangtusok. Suot ng sundalo sa isang balikat kung saan inilalagay nito ang mahahalagang kagamitan at pagkain. Samantalang ang lagayan naman ng tubig o kahit na anong maiinom ay inilalagay sa isang lagayang nakasabit. At ito ang karaniwang kasuotan ng sundalo na kabilang sa sandatahang lakas ng Unang Republika ng Pilipinas.